Respeto sa kapwa nagmamaneho. Yun po ang kailangan ng ating mga kapwa driver. Motor man yan, four wheel, six wheel, ten wheel, or sixteen wheeler ang dala po natin. O kahit e-bike, basta po nagmamaneho sa kalye, irespeto natin, no? Sa totoo lang, bilib ako kay Manong Jimmy, no, sa nirespeto niya yung babae sa kalye, no, si Yana. Pero bilib din ako sa kanya dahil buo loob niya. Kasi kung may loob niya, hindi siya bababa, tatlo yun eh. Hindi niya nga alam na babae yung isa eh. Sa, uh, doon sa video na napanood ko, doon sa nagrereklamo siya. Ang masaklap nun, tinanong pa siya nung nagtatanong sa kanya na nag-iimbestiga, paano kung lalaki yun? Ang sagot niya, hindi ko alam mangyayari. Ito po, no, experience ko to sa tuwing pupunta kami sa ganyang reklamo-reklamo, no. Ikaw pa yung babalik na rin eh. Tatanungin ka, ba't nandun ka kasi? O, sisisihin ka pa, ba't nangyari yun? <laughs> Ganun po talaga pagka nagrereklamo ka. Maigi pang ikaw yung ireklamo <laughs> kaysa ikaw yung magreklamo. <laughs> No, bilib din ako sa kanya dahil buo loob niya. Kaya lang nakita niya babae yung isa, naglaylo siya. No, eh, siguro kaya malakas din ang loob, baka may bakal yun, hindi nila alam, may bakal sa katawan. O, di ba? May beng-beng yun. Kasi isa pa, taga ron siya eh, kaya malakas din ang loob, no. Tayo po ay uh, binigyan ng lisensya, no? May mga rules yan, no? Yung uh, pagiging disiplinado sa pagmamaneho, yung pagrespeto sa mga kapwa natin nagmamaneho. No? Sundin po natin, no? Kaya po yung mga kamote driver, ang tawag ko dyan, palakad. Karamihan sa kanila, nagpalakad lang ng lisensya, kaya hindi alam yung ibang rules eh, kung paano maging defensive driver o maging mabuting uh, tsuper. Andiyan po yan sa L T O, sa main, nakasulat sa dingding, <laughs> makikita nyo. Eh, bibigyan ko pa kayo ng tip, no, sa mga kamote. Kapag uh, ang unahan nung kasabayan mo sa sasakyan ay nauna na sa'yo, hayaan mo na siya, huwag mo nang unahan. Ganun po ang rule kahit sa traffic. Kapag ka nauna na yung uso nung kasabayan mo, huwag mo nang git-gitin. Mag-aaway lang kayo. O, diba? Kaya nga sinasabi lagi dyan sa L T O, mababasa nyo yan. Huwag ipilit yung karapatan, huwag igiit yung karapatan. Although ikaw yung nasa lane, pet, siningitan ka ng konti, hayaan mo na lang. No? Huwag mo tayo agad magmumura kung sakaling kayo may mali, babain nyo yung, yung nailang sa inyo. Kung nakita naman ninyo ay na muntik maseplang, lapitan natin. O, kumusta ka na? Okay ka lang ba? Hindi ka ba nasaktan? O, yung mga ganon. Matutuwa pa sa atin eh. Nailang sa atin. Ngayon, kung kasalanan mo, ito, madalas to, mga road rage. Kasalanan na nila, sila pa yung galit.
No? Katangahan na nila, sila pa yung mayabang, sila pa yung matapang. Hindi ubra tapang ngayon, hindi pagiging matapang yung pumapalag ka kahit saan ka naron. Hindi yun yung basehan ng pagiging matapang. No? Mapapaaway ka lang, ay paano kung marami sila o may mga dala rin, di agrabyado ka, may nag-aantay sa iyong pamilya. Lahat po tayong nagmamaneho ay nagmamadali makauwi or makapunta sa bahay o sa opisina ng buhay. <laughs> Mamadali ka nga umuwi, pag uwi mo naman, unat ka na. O di wala. <laughs> Kawawa naman yung mga anak mo kung may anak ka. Maging mapagbigay tayo sa kalye. Lalo kung maliit na bagay lang, huwag nyo nang palakihin. No, senyasan mo lang, halimbawa, kasalanan mo, senyasan mo. Alam niya na yun na nagsasorry ka. Huwag natin ipairalin yung init ng ulo. Mainit na nga yung panahon, mainit pa ulo mo. Kaya huwag ho tayo nag-iisip pag nagmamaneho tayo kung ano man yung problema, iwan muna natin sandali sa bulsa natin yung problema. Huwag tayong nag-iisip ng nagmamaneho. Or halimbawa, puyat ka, humidlip ka muna sa isang tabi. Itabi mo yung sasakyan at inaantok ka, huwag mo ipilit. Na-experience ko yan, tumatakbo ng tulog ang diwa ko sa sobrang antok ko. Muntik pa ako makabangga. Buti na lang, bumusina. Ay, kung di bumusina yun, diretso ako sa kanya. Hmm. Mahirap po yun sa kalye. Pag nakadisgrasya ka at ikaw ang buhay, gastos ka. Kulong ka pa. Eh, paano kung ikaw yung nadisgrasya? Mas malaking gastos, tapos kawawa yung maiiwan. Di ba? Magkaroon po tayo ng respeto sa kapwa natin nagmamaneho. Yun lamang po, ako ulit si Boss Choyang. Maraming salamat.